Sabi nila, kapag sobra kang stress, may mga bagay kang hindi mo na napapansin. Totoo naman. Sa modernong panahon ngayon, halos lahat ng tao nakayuko sa cellphone, pagod sa trabaho, at laging nagmamadali. Maraming gabi na umuuwi tayo na parang robot, unlock ng pinto, bagsak ng bag, tapos hilamos at tulog. Pero may isang bagay na hindi natin napapansin, ang mga oras na sobrang tahimik. Yung tipong ramdam mo na parang may nakatitig sa iyo mula sa sulok ng kwarto. Na parang may kumaluskos sa ilalim ng kama. O parang may gumapang sa sahig, pero hindi ka sigurado kung imagination mo lang. Tulad ni Jonas, isang dalawampu't dalawa anyos na graphic artist na sanay sa puyatan. Araw-araw, overtime. Araw-araw, kulang sa tulog. At gabi-gabi, may naririnig siyang maliit na boses sa ilalim ng kama. Akala niya, stress lang. Hindi niya alam, may nilalang na pala sa bahay niya, matagal nang naghihintay. At may binibilang itong hindi niya maiintindihan. Isang gabi, habang gumagawa ng deadline si Jonas, bigla siyang nakarinig ng kuting na tumitili. Mew mew me. Tapos naputol. Tahimik. Sobrang tahimik na parang may nilamon ang tunog. Pinagpatuloy niya ang trabaho, pero napansin niyang ki gumagalaw ang anino sa ilalim ng mesa. Pagtingin niya, wala. Pero may naiwan na kakaibang tunog, isang munting boses na parang nagbibilang. Isa, dalawa, tatlo. Maliit, paos, at parang galing sa sahig. Kinabukasan, pag-uwi niya, may nakita siyang kakaiba sa kwarto. May maliit na bakas ng putik, bilog, maliliit, parang yapak ng bata, pero may matutulis na kuko sa dulo. At mas nakakatakot, may maliit na nakabaluktot na papel sa kama. Nakasulat, "Tatlo ka na." Hindi niya maintindihan. Tila ba may nagbibilang sa kanya, pero bakit? Lumipas ang gabi, at habang natutulog si Jonas, biglang i may mabigat na gumapang sa dibdib niya. Pagmulat niya, nakita niya ang maliit na nilalang, mga dalawang dangkal ang taas, maitim ang kulit, nakangisi, at may maliliit na matulis na ngipin. At ang mas kinatatakutan, dala nito ang maliit na notebook na puno ng bilang at pangalan. "Ako ang tagapagbilang," ibulong ng duwende. "Bawat nilalang na puyat, pagod, at malapit ng sumuko, binibilang ko." Nanigas si Jonas. Hindi siya makagalaw. At dahan-dahang naglakad ang duwende sa tabi ng kanyang tainga at bumulong. "Isa ka sa listahan.
Sa sobrang takot, lumapit si Jonas sa kapitbahay, isang matandang babae na matagal nang nakatira sa lugar. Nang marinig ng matanda ang kwento, agad itong tumango. "Huwag kang matulog ng pagod," sabi nito. Dahil ang duwendeng iyan binibilang ang mga kaluluwang madaling mapigtal dahil sa sobrang pagkapuyat. Ayon sa kanya, ang duwendeng iyon ay matagal nang umiikot sa mga taong laging gising sa madaling araw, mga estudyante, call center, freelancers, gamers, manggagawa. Sa tuwing mas pagod ang tao, mas nagiging madali raw itong kunin. At kapag umabot ka ng pito, sa bilang niya wala nang makakabalik. Napatigil si Jonas. Tatlo na siya sa notebook. Nang sumunod na gabi, nagising si Jonas sa tunog ng kumakaskas sa sahig. Pagbukas niya ng mata, naroon ang duwende, nakaupo, nakangiti, nagbibilang muli. Apat ni. Lima di. Huwag, pakiusap ni Jonas. Pero tumawa lang ang duwende, isang malutong, maingay at maliliit na halakhak. Hindi ako nagmamadali, ikaw ang naubusan ng oras. Nagpumiglas si Jonas, tumakbo palabas ng kwarto, pero kasunod niya ang duwende, mabilis, maliit at parang nauuna pa sa anino niya. Nakarating siya sa sala kung saan may malaking bintana. Doon, sa unang pagkakataon, nakita niya ang sarili sa salamin, maputla, nanlalalim ang mata, halos wala ng sigla. At bigla niyang naintindihan. Hindi duwende ang papatay sa akin, kundi sarili kong pagkapagod. Simula noong gabing iyon, nagbago si Jonas. Hindi niya alam kung talaga bang umalis ang duwende o nasa paligid lang ito, nagmamasid. Pero isang bagay ang malinaw. Hindi na niya hinayaang umabot pa siya sa tipito. Natuto siyang magpahinga. Natuto siyang mag-prioritize ng sarili. At natuto siyang huwag isugal ang kalusugan para lang matapos ang trabaho. Dahil tulad ng sabi ng matanda, may mga nilalang sa dilim na naghihintay sa mga pagod. Pero ang pinakamapanganib ay yung sarili mong hindi marunong huminto. At ang aral ng kwento. Kapag sobra kang pagod, unti-unti mong hinahayaan ang dilim na kumain sa iyo. Kaya matuto kang magpahinga bago may magbilang ng hindi mo inaasahan.